Hello guys. Uh, sa ngayon eh medyo napagod tayo. Ayan, pawis na pawis tayo. Gawa ng naglinis tayo ng gagawin tindahan kasi kasama kami ng aking pamangkin. So yun, magkakaroon siya ng babantayan habang siya ay naka ano kasi half day lang ang pasok niya. So ngayon tutulungan natin siya guys. Tulungan natin siya na magkaroon siya ng hanap buhay na sarili para masuportahan niya yung kanyang pag-aaral. At siya ang tutulungan ko dahil siya ay mabuting bata. So gusto niya akong tulungan na magtindahan. So yun guys, naglinis na tayo dito ng tindahan. Yun guys, dito tayo. At sa umaga, sa araw-araw na ginagawa ko, ayan, nagpapakain tayo ng mga manok. Dalawa yung manok ko at saka pato. At itong mga rabbit natin guys. Yan. Yan. Ayan guys, yung mga rabbit natin. Yan, may mga, may baby niyan, tatlo. Tatlo ang baby niyan. So ito, mga baby pa lang. Yan. Kaya inaano ko na magkaroon sila ng anak. Yan. Mag-aasawa yan guys. Partner, partner. Para ano. So napagod talaga ako dito sa ano. So guys, nilinis natin yung ating area. Kunin ko pala muna yung kandado. Ayan, yung pato natin. Ayan yung manok natin. Binibenta ko yan guys. Mga yan. Para wala na akong iniintindi. Ang hirap yung lagi kang mayroong iniintindi. Ano yan?
Tubig nga ako.
Naku. Last na yan. So yun guys, may bibiling tubig. Uh, sama ka muna sa live ko. Kailangan ko guys ng upload. So yun, mag-aano tayo ng tubig, magsasalin. Hi guys. Kita ba? Ayun. Ayun si pare ko, bibili ng tubig. Sasalin na natin ang tubig. Last na itong tubig natin. So kailangan natin tawagan na yung tubig. Sabagay, maghapon naman yung tubig na niya.
Siguro, ano na lang yan, mamaya.
Mamaya pang hapon na.
Hindi, ito mamaya tanghali lang to.
O sige, papadeliver tayo. Kasi mahirap.
Marami mo kasi kami dyan.
Oh, malayo yun.
Kaya saglit, kaya saglit lang.
Marami na kayo na.
Ah, kaya saglit lang yung tubig.
Kasi malayo na yung bilihan niyo, doon pa. Yun, yung tindahan na yun, nagtitinda rin yun. Wala. Mapapalayo pa. Papadeliver tayo. Last na yan kasi.
Meron yan sa pangalan. Pangalan din naman sa'yo, no? Or wala ako. Yan, wala ako. Lipat yung tindahan ko, magtitayo ako ng ano. Mabukas ba?
Hindi na, kaya sila.
Daan ako ng mga buko. Tinda ako ng buko.
Pero may buko juice din, no?
Oo, buko dyan. Tapos, gagawa ko na yun, mga ano, i-rip ko na yan para malamig na malamig. Ang halagang ganun lang, di ba? Parang ice water yung tindahan ko. Pag titindahin ko na yung anak ko eh. Ay, yung pamangking ko. Kaya nilinis ko yung tindahan doon kasi wala din dito. Nahihirapan yung mga tao. Sige, no?
Oo, apat.
Apat. So yun guys. Ah, nagsalin tayo ng tubig. So ito may bayad na siya. Tapos, apat na yelo. So eksakto yung fifty guys. So ano